Ito guys, oh. Ito sitaw ito nga nagpataas. Kasi pinaano ko, pinakapit ko siya dyan sa ano, gagustong gusto niya. Tingnan niyo yung mga talbos niya, oh. Andoon na sa taas. Tapos, ang dami niya talagang bulaklak. Ayan, oh. Ay, may bunga na pala, oh. Ayan, oh. Oh, di ba? Tapos, ayan, hanggang doon, magbubulaklak siya. Ayan, oh. Ayan, bulaklak <laughs> yan. Nakakatawa pala ang pananim pag ano nga eh. Oh, ayan, oh. Nakakatanggal ng stress kasi sa gabi, kahit nalit na, pinupuntahan ko sila, kinakausap ko para kung kwan. Kasi gano'n naman talaga, di ba? Ni, yan, oh. Ito guys, oh, hindi ko pwedeng ituro. Ay, may bunga ito, oh. Ayan, nahulog ang <laughs> cellphone. <laughs> Pero tuloy pa rin. Ayan, oh, bunga, tapos bulaklak. Ayun pa, oh. Oh, tuwang-tuwa rin yung mga langgam. Ayan, bunga. Hanggang sa taas nga, eh, nakakatuwa. Okay, guys, nakita nyo na? Okay. Bye! Ayan, maraming bulaklak. Marami na akong nakuhang bulaklak ng kalabasa. Ngayon, nag-abono ako kasi kailangan din nila, di ba? Para hindi yung kain ng kain ang ginagawa ko. Pinapaano ko rin sila para, ayan na, oh, yung talong ko, oh. Siguro yun, lalaki na sila. Ayan, oh, pichay. Namulaklak na sila. Bibigyan daw ako ng marami kong itanim sa susunod na taon. Ayan, oh. Ayan, oh, oh. Kung ano-anong mga tinatanim ko, guys. Ayan, oh. Nakakatuwa. Ito, kamatis na yung, oh, maliliit. Ayan, oh, malapit na yung talong talaga, oh. Siguro next month may bunga na yan. Tapos yung sibuyas ko niya, ang tataba rin. Mahilig kasi ako sa sibuyas, guys. Lahat ng luto ko, kung meron akong ganito, nilalagyan ko. Okay? Okay, yan yung halaman ko na maganda. Ito rin yung bulaklak. Ito na yung kamatis ko, uni. Malapit nang mahinog.
Oh, di ba? Ang dami ko nang nakuha dyan kasi 29 pieces yung bunga niya lahat. Kaya mabigat dito sa puno niya. Yung mga halaman na ito, minana ko ito sa kasama kong mananahi. Iniwan niya sa akin. Ngayon, inalagaan ko, pinadami ko na. Dumating yung anak ko, ayan, siya na ang nag-aalaga rin. Kaya, thank you, Ate Lucy. Kumusta ka dyan sa Pilipinas? Shout out sa inyo. Ito yung puno ng kalabasa. Yan. Ayun, papunta na doon, oh. May bunga pa doon na naman, oh. Kasi yun na bunga siguro nainitan. Kaya naluto. Kasi nakaano sa yero. Pero nakakatawa pag ano, no, nabubuhay. No? Oh. Tapos ay yung isa doon, oh. Ang cute na tignan. Magalos pa yan ngayon kasi bata pa. Next month pwede na yan. Ayan yung isa, oh. Ito yung una. Malaki na. Nakakatuwa guys kung may pananim ka, di ba? Ito, may susunod na naman na kamatis ko. Yun, alukbate. Nagtanim ako bago. Ito naman, celery. Ganito ako magtanim ng kamote, guys. Yung pinagkuhanan ko ng talbos, ilagay ko sa bottle. Yung parang ganito, oh. Bottle, parang ganyan. Para pag nag-ugat, saka ko ilagay na sa lupa. Ganon ang gawa ko, guys. Ayan, oh, may dalawa. Diba? At saka, ang pinapag-organic ko na fertilizer ko, ito, oh. Yung mga pinaggagawaan ko ng mga gulay, lahat. Binababad ko sa tubig. Tapos, saka ko pinapandilig. Ayan, oh, yung mga dahon ng kalabasa. Malakas yan. At saka saging, ganun. Maraming saging dyan sa ilalim. Ganyan, guys, ang gawa ko. Kaya ganyan ang tanim ko. Walang mga uod, mga sumisira sa kanila kasi sagana sa organic fertilizer. Tiyaga lang. Siyempre gusto mong magkaroon ng pananim. Tiyaga lang. Kasi nagtatanim naman kami dati kaya sanay na ako. Kung ilang taon na ako dito sa ibang bansa, doon sa iba, nagtatanim pa rin ako doon.
Kasi kailangan mo rin magtanim, di ba guys? O, yan oh. Ayan, yan. Pitimini. Ayan pa, oh. Flowering pechay na sila talaga. Ayan. Oh. Sinishare ko rin yung mga kasama ko. Pag nagkuha ako, binibigyan ko rin sila. Halimbawa, ngayon sa akin, bukas sa kanila, after tomorrow, sa iba naman, ganun. Hindi ko solo. Okay, guys. Thank you!